Alam mo ba, minsan, hindi mo na kailangang tanungin kung may gusto sa'yo ang isang babae. Kasi kahit anong tago niya, may mga kilos at titig na hindi marunong magsinungaling. Yung simpleng paraan ng paglapit niya, yung mga tingin na parang may gustong sabihin, at yung mga sandaling hindi mo alam kung aksidente lang ba o sinadya niyang mapansin mo. Tahimik lang siya, pero sa totoo, may mga palihim na senyales ng paghanga na hindi mo lang napapansin. At sa video na to, malalaman mo kung alin doon ang totoo. At baka sa huli, ma-realize mong matagal ka na palang espesyal sa kanya, pero hindi mo alam. Una, laging may dahilan para kausapin ka. Kapag gusto ka ng isang babae, mapapansin mong laging may paraan siya para kausapin ka. Hindi man halata, pero bawat chat, bawat tanong, bawat simpleng, "Uy, kamusta ka?" may halong pagnanais na magtagal ang usapan niyong dalawa. Hindi dahil may kailangan siya, kundi dahil gusto lang niyang maramdaman yung presensya mo kahit sandali lang. Halimbawa, gabi na, tahimik ang paligid, tanging ilaw ng cellphone mo lang ang nagbibigay liwanag sa kwarto. Biglang nag-vibrate ang phone mo. Tawag galing sa kanya. Gising ka pa? Napakunot noo ka sandali. Hmm, oo, bakit? Sagot mo. Pagkatapos ng ilang segundo, wala lang. Gusto ko lang may makausap. Napaisip ka sandali at napangiti. Sa simpleng linya na yon, ramdam mo yung lambing, yung tahimik na pagnanais niyang maramdaman ka kahit sa tawag lang. At sa bawat haha, sa bawat good night, na ayaw pa talagang matapos, unti-unti mong naramdaman hindi lang siya basta gustong makausap ka. Gusto ka niya. Bakit ito mahalaga? Kasi sa panahon ng sobrang dami ng pwedeng kausapin, pipiliin ka lang ng isang babae kapag may espesyal na dahilan. At kapag ikaw yung dahilan kung bakit siya palaging tumatawag, baka ikaw na rin yung dahilan kung bakit siya laging napapangiti. Pangalawa, nag-effort siyang magmukhang presentable kapag nandyan ka. Ang effort ng isang babae ay hindi palaging nakikita sa salita. Minsan, sa bawat ayos ng buhok, sa pagpili ng damit, o sa mahinhing ngiti kapag dumadaan ka, hindi niya man sabihin, pero gusto niyang maramdaman mong maganda siya sa paningin mo. Halimbawa, isang umaga sa school, Dumating ka ng maaga. Pagpasok mo, nakita mong abala siya, ayos ng ayos ng buhok, naglalagay ng kaunting lip tint. Paglingon niya, nagkita kayo sa mata, ngumiti lang siya. Pero sa loob-loob niya, umaasang mapansin mo. Bakit ito mahalaga? Kasi hindi siya mag-aayos ng ganun kung wala kang halaga sa kanya. Ang effort na yun, maliit man sa paningin mo, malaking bagay sa puso niya kasi ginagawa niya yun para sa taong gusto niyang mapansin siya. Pangatlo, binabanggit ka niya sa mga kaibigan niya. Kapag gusto ka ng isang babae, nagiging bahagi ka ng mga kwento niya. Minsan hindi mo alam, pero madalas ka palang nababanggit niya, hindi dahil pinag-uusapan ka lang, kundi dahil gusto niyang iparamdam sa sarili niya na may koneksyon kayo. Kahit sa mga simpleng kwento, halimbawa, habang magkasama sila ng barkada sa cafe, napag-usapan ang topic na ideal guy, ngumiti siya at sabi, "Alam mo yung isa naming kaklase, yung matulungin at mabait, siya siguro yung type ko." Tahimik lang ang mga kaibigan niya. Pero sa mga ngiti nila, halatang alam na nila kung sino ka. Bakit ito mahalaga? Kasi binabanggit lang natin ang mga taong may epekto sa atin kapag laging ikaw ang lumalabas sa mga kwento niya. Ibig sabihin, may puwang ka na sa isip niya at baka unti-unti na ring sinasakop mo ang puso niya. Pang-apat, pinapansin niya kung sino ang kasama mo. Ang mga babaeng may gusto, may kakaibang instinct. Mapapansin nila kung sino ang kausap mo, kung kanino ka madalas, at kung bakit parang masaya ka. Hindi ito dahil sa pagdududa, kundi dahil natatakot silang baka may ibang nakakakuha ng atensyon mo. Halimbawa, isang hapon sa koridor, napansin niyang kasabay mong umuwi yung isang babae. Tahimik lang siya. Pero habang naglalakad pabalik, paulit-ulit niyang iniisip, sino kaya yun? Pagdating sa chat, nagbiro lang siya. "Uy ah, may bago ka ng kapartner sa uwian." Pero sa totoo, may konting kirot sa boses niya. Bakit ito mahalaga? Kasi ang selos, kahit gaano kaliit, galing yan sa pag-aalaga. Kapag pinapansin niya kung sino ang kasama mo, hindi dahil gusto niyang kontrolin ka. Gusto lang niyang masiguro na hindi siya napapalitan sa lugar na gusto niyang mapunan sa buhay mo.
Panglima, mabilis siyang mag-reply sa messages mo. Sa panahon ngayon, kung sino ang inuuna mong replyan, siya ang may halaga sa'yo. Kaya kapag laging mabilis sumagot ang isang babae sa messages mo, ibig sabihin, ikaw ang inuuna niya. Kahit busy, kahit pagod, kahit inaantok, basta ikaw, laging may oras sa kanya. Halimbawa, isang gabi, nag-message ka ng alas dose, gising ka pa, pagkakabit mo pa lang ng phone, may sagot agad. Oo, bakit? Ngumiti ka. Hindi mo alam, ilang beses na pala siyang nagre-refresh ng inbox, umaasang ikaw yung unang magme-message. Bakit ito mahalaga? Kasi hindi lahat ng tao may oras para sa'yo. Pero kapag may babaeng ginagawan ka ng oras, kahit dis oras ng gabi, kahit pagod na, ibig sabihin, gusto ka niyang maging parte ng mundo niya, kahit sa simpleng chat lang. Pang-anim, pinaparamdam niyang komportable ka kapag magkasama kayo. Ang tunay na pagkagusto, hindi lang sa kilig nasusukat, kundi sa gaan ng pakiramdam. Kapag kasama mo siya, parang ang dali ng lahat. Walang ilangan, walang pretensyon. Gusto niyang maramdaman mong safe ka sa kanya. Halimbawa, isang hapon, sabay kayong naglalakad sa park, tahimik lang. Pero ramdam mong gaan ng hangin, gaan ng loob. Siya yung unang nagbiro para mapatawa ka at bigla mong naisip, ang sarap pala sa pakiramdam pag kasama ka. Bakit ito mahalaga? Kasi hindi mo mararamdaman ang comfort sa kahit kanino. Kapag magaan ang loob mo sa isang babae, kadalasan dahil ginawa niyang ligtas ang espasyo sa pagitan niyong dalawa. At yun, isa sa pinakamalinaw na senyales ng pagmamahal na tahimik pero totoo. Pangpito, tinutulungan ka niya kahit hindi mo hilingin. Ang babae na may gusto, marunong magmalasakit kahit walang hinihingi. Hindi mo kailangang magsabi ng problema madalas. Alam na niya, hindi mo kailangang humingi ng tulong. Kusa siyang lalapit. Halimbawa, isang araw, pagod ka sa trabaho, tahimik lang siya, pero kinabukasan, dinalhan ka niya ng kape para makabawi ka sa puyat mo. Sabi niya, simple lang. Pero yung simpleng kilos na yon, dumiretso sa puso mo. Bakit ito mahalaga? Kasi hindi lahat ng tulong ay hinihingi. Kapag kusa niyang ginagawa, ibig sabihin, iniisip ka niya kahit wala ka. At sa mundong puno ng taong abala sa sarili, yung isang taong marunong alalahanin ka, ibang klaseng halaga yon. Pangwalo, madalas niyang banggitin ang mga bagay na gusto mo. Isa ito sa pinakamatamis, pero tahimik na senyales. Kapag gusto ka niya, natatandaan niya lahat ng gusto mo, mga paborito mong pagkain, kanta, lugar, o pelikula. At tuwing nababanggit niya yon, gusto lang niyang iparamdam na nakikinig siya at interesado siya sa'yo. Halimbawa, magkakasama kayong barkada sa outing. Maingay, tawanan, kwentuhan, habang nag-aabot siya ng inumin, sabay sabi, "Para sa'yo to, di ba ayaw mo ng sobrang tamis?" Napatingin ka sa kanya, medyo napangiti. Hindi mo akalaing naalala pa niya yon. Sinabi mo lang minsan, nung nagkukwentuhan kayo dati, habang binubuksan mo yung bote, naramdaman mong parang may kakaiba sa simpleng gesture na yon, yung tipong tahimik lang, pero puno ng lambing. At doon mo na-realize, hindi lang pala siya basta nakikinig. May gusto talaga siya. Bakit ito mahalaga? Kasi ang pag-alala sa maliliit na bagay ay tanda ng pagmamahal na totoo. Kapag naaalala niya ang gusto mo, ibig sabihin, inaalagaan ka niya hindi lang sa kilos, kundi sa isip at puso niya. Kung may isang bagay kang napansin sa mga senyales na to, baka oras na para pakinggan ang tahimik na sinasabi ng puso mo. Dahil minsan, yung mga hindi inaamin ng salita, yun pa yung pinakatotoo. Kung ramdam mo rin yung ganitong mga kwento, kung minsan ay nagtanong ka na rin, gusto rin kaya ako ng taong yun? Ibig sabihin, para sa'yo ang mga ganitong video, kaya kung gusto mong mas maintindihan ang mga lihim na kilos, tingin, at damdamin, huwag kalimutang mag-like ng video na to, mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tumatama sa puso, at i-comment mo sa baba kung alin sa mga senyales ang pinakatumatak sa'yo. Dahil minsan, sa simpleng kwento, doon mo maririnig ang katotohanang matagal mo nang gustong maramdaman. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.